Good evening. Good evening everyone. Ayan, nandito na naman sila yung nagse-serve dito ng ayan, chai, gahawa, asir. Yan siya, si Agi at saka naman si Rita. Kabayan 'yan. Ayan, basta Pinoy, the best. Ayan. ayun mga may ano-ano pa style. Tapos ito, tingnan nyo guys. Kanyan yan, isi-serve nila doon sa sala. Iwan ko anong meron ngayon, guys. Baka Ay, meron na naman yung bisita oh, ngayon. Ayan, habibti. Ayan, yung kaibigan ko, si Kumari. Hi. Ayan, guys. Tingnan nyo, nakikita nyo, guys. Ayan. Mas maigi ngayon kasi, ano, paupo-upo lang ako minsan. Bukas na naman ako kumbate. <laughs> Baka gusto nyong mag-order ng chai gahawa. Pwede sa ano nila. Pwede sa pisina nila. Sa talab nila. Anong pangalan be? Hospitality. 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 Napakabait nila, guys. Simple. Number one. Mm, number one. Ah, Pinay. Love. Oh, yan. Love you all. Bye-bye. Mm, And God bless everyone. Follow for more.